Hello po, Kasaka, good morning. Ito, kainitan. Naglabas kami ng makina. Ito, inaayos na yung kasama ko. Maluwag pa yung tornilyo riyan. Yan po, bagong tayo kasi to, tsaka bagong maintenance ng itong makina na to eh. Titingnan ko po kung okay to. Eh, ito kasi yung dati namin ginagamit bago kami bumili ng bago.
Nasira. Nasira ng kwan.
Napabayaan eh. Kaya
Nasira ng
<laughs> hindi ko na <laughs> hirap magano. Talagang bumigay na rin siguro yun. Ayan po.
Sira po ng kapit sir.
Titingnan po natin kung paano ano kasi mga isang araw pa yan, paroroto ko na rin to. Nahuhuli na kami eh. Kami yung unang-unang nagpaanit, nagpagay. Kami naman tong nahuhuli. Kaantabay sa mga kasama namin. Nung sila naman na nagpaani, kinabukasan, binira na nila, hindi na kami inintindi. Eh, may mga palay pa sila rito ng naiiwan, no? Paano na patutubigan niya, no? Sila, inintindi na sarili, pero kaming nag-antabay, pinabayaan nila kami. <laughs> Ito, buti na lang at merong karatig bukid doon na nagpagek, may madadaanan pa. Aba eh, pagka ganun ng ganun eh. Sa susunod eh, mag-KB na. <laughs> Ay, nako. Titingnan ko po kung anong sitwasyon to, kung tutulo nga ba o hindi. <laughs> Tingnan natin. Ay, tinatansya. Sige po, maya-maya naman ng konti. Sige po muna. O, putulin ko muna.